Malakas kong nakilala magbike. Ano kapag naahon yan, heavy gear. Tapos yung pedal niya, yung paa niya, heel yung nakatapak, hindi ball ng paa. Oh, partida yan. Hindi yan hinihingal. <laughs> Ganyan kalakas yung batang yan. Woo! Ay, grabe. Ah, kaya naman. Easy-easy lang kay Oliver. Ano itong batang to? Oh. Heel. Ang pampedal. Oh, naka ten K finisher pa yan.
Pagod?
Uy, kunwari ka pa. Pagod daw kunwari.